Maganda na yan.
Dito tayo kami nagbihis.
Ang dilim. Doon maliwanag.
Ayan, Father's Day. Nagtulong kami ni Ronaldo. Yan na Father's Day.
Please tell us more about it.
Correct, ayan. Vice Ganda, Lakas Tama. Yung po ang title ng album ko. Lakas Tama talaga. Yung kinanta ko po, yung Ayoko Na Sa'yo, yung po yung career single ko. Ayan, may kasama pong 8 tracks ito. 8, lakas makakabayo itong 8 tracks. No?
Dami o dami.
Kumaro kayo, di kami tigilan.
Ano? Okay.
Ay.
Yes, na ako lagi.
Mori, nga nga, dali, nga nga. Mawin lang na ako sa isang sabon.
Kaya.
Ha? Meron ba? Dito kay ano, mayroon na ba rito palabas? Yung gate, lagyan mo yung gate.